Mga North Koreans sa Russia, ilang libo ang ibinalitang ipinadala sa tinaguriang meat grinder ng Ukraine. Sa pinakaharap ng salpukan, isiningit ang mga tauhan ni Kim Jong-un. Hindi marunong magsalita ng Russian, hindi rin marunong mag-Ingles. Gayunpaman, isinabak sa madugong labanan. Ibinulgar na hindi patas ang trato ng mga Ruso sa mga Koreano. Mababa ang tingin, mahina at walang silbi, pambala lang sa kanyon, mga tinaguriang cannon fodder. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang pinakamasaklap na karanasan ng mga Koreano sa Ukraine ay ang ginawa ng mga Ruso sa kanilang bangkay. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nagulat ang marami nang nagsidatingan ng mga North Koreans sa Russia upang kalabanin ang puwersa ng Ukraine. Ipinakita sa ilang pahayagan ang nag-iensayo mga sundalo ilang linggo bago isabak sa tunay na gulo. Full metal gear at armed to the teeth, ika nga. Mga pambato ng North Korea na siguradong magdadala ng magandang reputasyon sa buong militar. Ibinalita na umabot sa 10,000 ang kumpirmadong pinadala ni Kim Jong-un upang suportahan ng kanyang kaibigan na si Vladimir Putin. Marami sa Pilipinas ang nagsasabi na sa tulong ng libo-libong mga taga-Hilagang Korea, siguradong panalo na ang tropa ng Russia sa giyera. Pagtapos ng ensayo, pinadala ang mga Koreano sa base ng mga Ruso, malapit lang sa border ng Ukraine. Mataas ang moral ng mga nito sapagkat alam nilang kailangan sila ng Russia upang gapiin ang mga Ukrainians. Kumbaga sila ang resbak nga naman, ang panlaban at alas ng Russian military. Marahil umaasa sila na may sasalubong na prosesyon sa kanilang pagdating. Subalit imbis na maganda ang trato, kabaligtaran ang kanilang naranasan.
Sa makatuwid, ibinalita ng Times of India, pahayagan na may galit sa kanluran, katulad ng kapatid nitong Hindustan Times, na sa kanilang YouTube channel, ipinakita yung mga nagrereklamong mga Ruso dahil sa hindi makaintindi yung mga Koreano sa utos at sa kanilang misyon kung walang interpreters. Sinabi sa ulat na kinondemna ng mga Russians ang mga North Koreans dahil hindi nila malaman kung ano ang gagawin sa mga ito. May pagkakataon pa na minumura ng mga sundalo yung mga Koreano at tinatawag na Intsik. Wala daw kasing mga karanasan sa labanan at hindi sanay sa klima. Siyempre, hindi na masisisi yung mga Russians na magalit dahil hindi naman sila nagkakaintindihan ng salita. Malaking problema ito kung may misyon sa labanan. Inulat sa The Independent na yung mga sundalong North Koreans na papunta sa Ukraine ay gagawing cannon fodder ng mga Russians o tagasalo sa bala ng kanyon. Kapag sinabing cannon fodder, ito ay bansag sa mga pinadadalang sundalo para lang mamatay. Mga expendables, mga hindi importante. Sila yung mga ginagamit sa gera para maubos ang bala ng kalaban. Sinabi pa nga sa Daily NK News na isang dating sundalo ang nagbulgar sa isang sekreto na hindi sila inaasahang makakauwi pa ng buhay. Ayon sa ulat, posibleng hindi sinabi sa mga Koreano ang tunay na misyon nila sa Ukraine. Umaasa ang mga ito na magiging bayani. Pero sa katotohanan, sila ay gagawing target practice.
Satellite images may indicate possibly that North Korea is upgrading a nuclear research center in their country. The move comes after North Korea's committed to a
Ito ang reklamo ng isang Rusong sundalo hinggil sa mga Koreano.
Прикомандировали 10 корейцев. Нас выгнали в посадки, в леса. Сказали: окапывайтесь, ройте себе норы. Теплую одежду и еду все отдают им. И при штурме они начали стрелять по нам. Мы пытались их вразумить, куда стрелять. И корейцы вроде как застрелили двоих наших. В такой ситуации я подумал, лучше сдаться в плен, чем быть убитым своей.
Ayon sa isang sundalo, nang sila ay inatasang maghukay para gawing taguan sa labanan, sila ay pinadala ng 10 Koreano. Binigyan raw ng damit at makakain. Pero nang magkaroon ng labanan, imbis na barilin ng mga Asyano yung kalaban, sa halip ay sila daw ang tinira ng mga Koreano.
Marahil hindi naman siguro sinadya ng mga North Koreans na barilin yung mga Russians dahil sa hindi naman sila nagkakaintindihan ng salita at dahil na rin sa magkahawig ang mga Ukrainians at mga Ruso, napagkamalan silang mga kalaban din. Totoo na umabot sa 10,000 sundalo ni Kim Jong-un ang nasa Ukraine ngayon at totoong dumami ang puwersa ng mga Russians. Bukod sa problematic ito o magdudulot ng mga problema, liability o magiging pananagutan pa ito ng militar. Siyempre, hindi sanay sa labanan at walang karanasan sa gera. Siguradong hindi sila tatagal ng buhay. At katulad ng inaasahan, lumabas ang mga pahayagan ng mga Koreanong namatay para sa Russia. Sa kasalukuyan, hindi matiyak kung ilang North Koreans na ang namatay sa Ukraine. Gayunpaman, ikinagulat talaga ng marami ang bakas na iniwan ng mga napaslang. Inulat sa NK News na sinusunog ng mga Ruso ang mukha ng mga napatay na Koreano sa Ukraine. Sinabi din ito sa Radio Free Asia kung bakit nga sinusunog ng mga Ruso yung mukha ng mga Koreanong namatay. Isa sa mga nasabing dahilan ay upang itago na ang patay ay isang Koreano dahil nga sa pinahayag nila noong una na walang North Koreans na nakikipaglaban para sa Russia. May mga nagsasabi rin na sinusunog ang mukha para hindi malaman ng ibang recruits na sila ay pinadadala sa gera bilang mga cannon fodders. Kung matatandaan noong ika-10 ng Oktubre ngayong 2024, ibinalita ng The Moscow Times na sinabi ng Kremlin na hindi totoong may mga Koreano na lumalaban sa Ukraine. Fake na report daw ito ayon sa Kremlin spokesman na si Dmitry Peskov. Kaya siguro sinusunog ang mga mukha ng mga Koreano para hindi masabi na tumutulong ang North Korea sa Russia. Pero kumpirmado na ng buong mundo ang katotohanan. At hindi pa dito nagtatapos ang kwento dahil mayroon pang plano na magpapadala muli ng ilang libong sundalo para lumaban sa Ukraine. Marahil mataas ang moral ng mga baguhan bago sila sumabak sa labanan. Pero sa totoong giyera, malalaman din nila kung paano maging tagasalo ng bala. Anong aral ang mapupulot dito? Siguradong hindi binabalita sa pamilya ng mga Koreanong sinunog ang mukha dahil sa ikalulungkot ito ng mga taga roon at bawal ang mga ganitong pahayag sa bansa. Pero nang inilabas ang video sa X, doon lang napag-alaman ang tunay na kapalaran ng mga Koreanong sundalo na pinadadala ni Kim Jong-un sa Russia. Imbis na maging bayani ay tinatratong parang walang silbi. Ang mamatay ng dahil sa iyo, karangalan ng mamatay para sa sariling bayan, hindi para sa bansa ng iba.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.